Ah, pero may tanong dito, sa QUADCOM, meron ba?
Meron. Oo naman.
Sa QUADCOM? Meron dyan.
Meron. Meron.
<laughs> Oy guys, ha?
Eh ako,
Meron daw sa QUADCOM, oh. <laughs> Nagpupuro, no?
meron.
Sabi ni Miss Cathy, oh, sino ba yan? Titingnan natin yan.
Meron.
Ayan, oh.
Meron.
Meron, ah.
Sasabihin, sasabihin ko sa'yo behind the ka ano. <laughs> Hindi, alam mo, kaya nga ano na.
<laughs> Sabi mo ah, okay, go.
O, dapat, dapat talaga magpa-hair follicle, magpa-hair follicle test kayo.
Yo. Ah, pero may tanong dito, sa QUADCOM, meron ba?
Meron. Oo naman.
Sa QUADCOM? Meron dyan.
Meron. Meron.
<laughs> Oy guys, ha?
Eh ako,
Meron daw sa QUADCOM, oh. <laughs> Nagpupuro, no?
meron.
Sabi ni Miss Cathy, oh, sino ba yan? Titingnan natin yan.
Meron.
Ayan, oh.
Meron.
Meron, ah.
Sasabihin, sasabihin ko sa'yo behind the ka ano. <laughs> Hindi, alam mo, kaya nga ano na.
<laughs> Sabi mo ah, okay, go.
O, dapat, dapat talaga magpa-hair follicle, magpa-hair follicle test kayo. Kung talagang hindi kayo gumagamit.
Yun. Yun, yun.
Eh, kasi kung wala kayong tinatago, ano namang masama, 'di ba?
Yan, yun. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Gawin nyo, 'di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
So, uh, tigilan na natin yung ano na to, yung bakit namin gagawin, we are not gonna, no, you are a public official. You require, you require to do it.
Eh, nagpa-hair follicle na nga si Doc Lorraine, si Pulong, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Uh, Inday Sara challenge them, no, na mag-hair follicle test sila at uh, yung kay Inday Sara nga may psycho, neuropsychiatric exam pa. Yung sa kanila, hair follicle lang hanggang ngayon wala.
Oh.
Pero Miss Cathy,
Dapat, yeah, dapat ata sila rin magpa-neuropsychiat, ano, psychiatric exam. Kasi meron silang sariling mundo nila na they're so powerful na walang katapusan yung power nila.
<laughs>
Alam mo, di ba sabi ko nga, kapag kami nga ni Maharlika nag-ano, bukas makalawa, malay mo, yung sinasakyan nilang binili lang chopper, tsaka aeroplano, mag-crash.
oo. Mm.
Yung magandang kotse yung sinasakyan nila, bigla silang maaksidente.
Yes. We, we will go to those we will go to those powers, no?
Pero,
Uh, after manarrate mo kasi inumpisahan ka na nilang uh, minasama ka na sa publiko even if nakarelasyon ka pa kay Tony Boy, di ba?
mm,
Kasi hindi na nga pumupunta sumasama sa kanila, no?
mm, correct.
And then eventually naghiwalay kayo.
Mm, mm,
And then you told me, no, na after doon sa hiwalayan na yon, after doon na sinisiraan ka, even your properties ay tinangka pa nila or in fact nakuha nga nila yung iba.
mm,
At uh, doon ka na talaga yung yung yung, yung you were so so disappointed, no? At uh, kumbaga nag-iinit yung ano mo sa galit, no? Bakit ganito ang ginagawa sa iyo na wala ka namang ginagawa sa kanilang masama?
mm.
So so ano, ano ba yun?
Exactly.
Ano ba yun? And uh, and then we link it to the powers that be now who are the same people, no?
Yes.
Uh, na na nasa nasa likod ngayon ng QUADCOM.
At saka ano, um, alam mo nangyari doon kasi, alam mo, nakaka, ano lang, nakakalung, nakakalungkot yan sa grupo na yan.
Buhay.
It's really money for them.
Oo.
It's all about money. Like, um, even me, my relationship with my ex, uh, talagang ang ginagawa nila sa akin is like, Pinipresyohan nila yung pagsasama namin na he does, she doesn't deserve to have this. Manong, tanggalin mo yan. Manong, kunin mo to. Um, yun nga, meron nga ano, di ba, yung, even yung may mga kotse, may evidence ako. Sabi ko nga sa'yo, may makukulong eh.
Mm.
Kasi automatic yan, carnapping yan eh. Wala ko dito sa Pilipinas, binenta yung kotse na nakapangalan sa akin.
Mm, yes, yes.
Na-transfer tsaka nabenta. Di ba?
Yes, yes. Yes.
Pinagbibigyan ko pa sila, binigay, binibigyan ko pa sila ng chance. Pero by December, pag hindi sila bumalik sa akin at ayusin nila yan lahat, makukulong sila.
Mm, mm.
Ipapublicize ko yan kung sino sila.
Mm, mm.
Even yung bahay namin sa, when you live together, you live together. We live as husbands and wives.
Right, right, right.
And ang dami dyan na, ano yung tawag ko nga, sulsultan at saka yung, yung kiss ass na nakialam.
Sul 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 sultan.
Oh, sulsultan, di ba?
<laughs>
Yung mga ano yan, yung mga feelingero na meron sa Amerika, may bahay, may bahay doon na uh, binili namin, binigay niya sa akin.
Oo, oo.
So merong isang lalaki, actually, uh, brother-in-law ni Inigo Zobel yung guy.
Mm. Yes, yes. Inigo Zobel is the father of, uh, Bianca, who is the social secretary ngayon 'no?
Ah, yeah. Bianca Zobel, oo. Oo. So yung guy na yon.
At, ah, si Inigo din is may-ari din ng, ah, isang polo team along with Martin Romualdez dun sa Espanya, 'di ba?
Mm-mm. Yes. Yes, oo. So basically, ang nangyari dyan is, um, kasi you thought family friend. So kailangan namin ng tao mapagkakatiwalaan to manage our home.
Hmm.
Eh kasi trading company naman siya. So siya yung kinukuhanan, siya yung pag may, may pinapabili, siya yung tinatawagan ng mga tao, tapos nagcha-charge lang siya a certain percentage, ganon.
Mm.
So yung half, nung, nung binili yung bahay, siya yung in charge. So uh, yung half ng bahay nakapangalan sa kanya. Okay?
Hmm.
Nakapangalan sa kanya yung bahay. Ngayon, ang ginawa nung guy na yon is like, hiwalay na kami.
Mm.
Meron akong bank account na ginawa ko rin siyang um, uh, um, ko, ko ano, uh, ano tawag dito?
Ah, ah, joint joint. Joint account account mo, oo.
Joint, joint kami. Kasi, uh, pag nagsha-shopping ako, may binibili ako mga gamit, sina-charge na lang doon, dinideduct na lang para madali niyang tanggalin.
Mm.
Okay?
Right.
So, ang nangyari niyan, yung bahay na yon, syempre siya in charge. So, yung mga bills, yung mga charges, siya nagbabayad, di ba, muna.
Mm. Mm.
Tapos binabayaran siya ni Tony Boy. Silang dalawa nagtatransact.
Mm.
Syempre, husband and wives kami, di ba? So siya nagbabayad sa kanya.
Tama, tama. Mm.
Okay, these things happen, naghiwalay kami. Ang pinalabas niya, nagkakasuhan kami sa States. Ang pinalabas niya sa States, ever since na yung rightful owner siya ng kalahati talaga ng property, siya ang may-ari.
Hmm. Mm. Mm.
Tapos, uh, ever since nabili yung property, uh, syempre may resibo siya, di ba?
Right.
Um, um, chinarge niya sa akin, sabi niya hindi ako nagbabayad. Syempre wala akong resibo, na kay Tony Boy lahat ng resibo. So, ganun ang ginawa nila sa akin.
Tama.
Tapos, ang ginawa pa nung guy na yan, sabi ko kasi, alam mo, dapat isusurrender ko yung property niya. Marami naman akong bini- sinoling property eh. Kasi gusto ko ipakita sa'yo na walang point.
Mm, hmm. Mm.
Property ko sa Davao, sinoli ko lahat sa kanya yan. Sinoli.
Oh, really?
Oo, sinoli ko. Kasi walang point. Sabi ko, hindi na ako babalik. It's so painful for me. Diba? So, may mga property lang na nakikinip ako, yung pinagbentahan nga doon, dinonate ko pa. <laughs> Alam mo, dahil sa galit, kasi sabi niya, pag wala na akong pera, babalikan ko siya.
Mm. <chuckles> Oo.
O di sabi ko, ubusin natin.
Wa Wow.
<laughs> Diba?
Alam mo yun?
Wow, wow, tama.
So, syempre, I, I'm hurt, di ba?
Tama, tama.
Parang minahal kita dahil hindi dahil dyan sa pera mo. Alam mo yun? So, anyway,
So everything talaga tama ka talaga 'no, everything for them is pera. Akala nila mabibili talaga ng 'pag may problema, pera, ah, problema, pera.
about money. Yes. Pera. Even with me, hindi siya marunong mag-sorry. Hindi siya marunong mag-sorry. Bibigyan niya ako ng car, bibigyan niya ako ng relo.
Wow.
Ganun siya. Hindi siya nagsusorry.
Wow.
So, I was ano, so nung yung, yung guy na yun sa States, oh, siya niya ako ng ganon, di ba?
Sige, go.
Parang lahat, na-shock ako.
Mm, mm.
Tapos, dapat yung isusurrender ko na. Pero the way she, he talks to me kasi, oh, dapat pumi, uh, pumirma ka na, na isurrender. Yung parang, di, inaano niya ako, I still have the chats. Na parang sinasabi niya, i, pumirma ka na ng, ano yung term?
Mm, mm.
Nakalimutan ko na. Para pirmahan ko na mai, maibigay ko na yung authority na sa kanya na. Tapos sabi ko, may isa, may isang term eh, quit, quit, quit claim.
Special power of attorney or or quit claim?
So sabi ko, ba't ako pipirma ng quit claim?
Quit claim, okey, quit claim.
Sabi ko, eh, sa akin din yan, di ba? Sa akin yung house niyan eh.
Tama. Oo.
Tapos sabi ko, I'm planning to visit, to check the house. Kukunin ko lang yung mga gamit ko.
Mm.
Alam mo, ginawa nung
This was ano, this this was anong year?
twenty twenty-one, end of the year. Okay.
Okey, okey. So tapos?
Alam mo ang ginawa ng guy na yon? Sabi niya, eto, pwede, kaso pa rin yan eh.
Oo.
Kasi nawala yung mga gamit ko.
Mm.
May jewelry ako doon, may mga tinago akong watches, bags, damit.
Wow. Wow.
Sabi niya, ah, pinadala ko na sa Manila yung gamit mo.
Mm. Hmm, okey tapos wala
Pinadala ko na kay, kay Tony Boy.
Oh.
Sabi ko, tanga ka ba? Tas sa, sa akin, tanga ka ba? Ba't mo papadala? That's my personal things.
Mm, mm, mm.
Wala kang right doon, di ba? So, that's ano na, that's stealing na.
Tama.
O, pinalagpas ko yon, E J, pinalagpas ko.
Of course, oo, oo.
Ang inisip ko that time, ah, nautusan lang.
Oo.
Pero nung ginawa niya to lahat, yung pangaharas na nagsinungaling siya, na hindi ko binabayaran, si Tony Boy nagbabayad, and we're couple. May, may ano kami, di ba?
Mm, mm.
Basically, meron kaming coma, ano eh, um, ang tawag dito?
Co common law marriage.
Common law marriage and everything, di ba? Even if we still married, di ba?
Nire-recognize yan.
May, meron nga, pwede ko nga habulin si Tony Boy eh, kahit married pa siya, kasi ten years kami.
Yes.
Alam mo yon?
Yes, yes, mm.
And we live together. So, hindi ko lahat ginawa yan, E J. Pero sila non-stop. Bumalik ako ng, ng Pilipinas.
Mm.
Uh, may bisita kami, dinala namin sa mga clubs dyan sa B G C.
Mm.
Pinalayas ako. Ban ako.
Oh.
Yes.
Wow. Wow.
Yes. Ganyan sila. Wala silang pakialam.
So you
Babae ka, lalaki ka, bakla ka, tomboy ka, matanda ka, bata ka. If they want to bully, they will bully you, which is what happened to Pre-, um, V P Sara Duterte.
Ni so Hmm.
Kaya ako nag-came out.
Right.
Kasi talaga, hindi ko naman alam, hindi ko nakikita.
Right, right.
Tapos nakwento lang sa akin isang close friend ko, na close kay V P, na grabe ginagawa na.
Mm, mm.
Wala silang utang na loob. No matter how much emotion, trust, and effort, relationship you will give to them, they don't care.
Mm. They will humiliate you 'no, in public talaga as in humiliate you, oo.
They don't care. They will. They will. They will. Wala silang kwentang tao, basically.
So so
Hindi sila tao sa akin, hindi sila tao eh.
Pero bet between all these in all those years, ah, Miss Cathy, where was Martin Romualdez in the in that, ah, circle?
Malademonyo.
Nasaan ba si Martin? Kasi Martin now is playing this gigantic role.
Wow. Wow, I'm telling you, I'm so, so surprised. I'm so, so surprised na, sandali ah, hey!
Mm. <laughs> No problem, go ahead.
<laughs> I'm, I'm, oo, I, I'm, I'm super, super surprised on how Martin changed.
We have we have we have we have so much time. Mm. Mm, gano'n ba?
Kasi, as in, nashock ako. Kaya di ba sa interview ko, kaya nga nakapag-post ako, sabi ko, happy birthday.
Oo.
Sana makamit mo yung karma.
Oo.
Ga- dahil grabe, ang yaman mo na, Martin.
Yeah.
Ang dami mo ng pera.
Tama, tama, tama.
Sinisira mo ang future ng mga anak mo.
Mm, mm.
Sinisira mo ang future ng mga anak mo. Kahit gaano kadami ang pera mo, walang pupuntahan yan kasi darating ang point hindi magtitiwala ang tao sa pamilya mo na.
Mm, mm.
Kasi isipin nila, traidor ka, mahirap ka pagkatiwalaan. Kahit na anong tulong gawin sa'yo, hindi ka pwedeng pagkatiwalaan lalo na sa pera. Kasi gahaman ka.
Balikan ko yung pera.
Mm.
Yes, ba balikan ko yung pera at yung kayamanan ni Martin.
Mm.
Sinabi mo na rin kasi ito noon-noon pa, eh, at tinanong ka ewan ko kung sino yung nagtanong sa'yo noon sa isang interview.
Mm.
Ga ga grabe na yung pera nila, 'no?
Mm.
Bakit ba sa tingin mo gusto pa rin nilang magkapera pa nang magkapera at, ah, happy ba sila na ganyan kalaki na yung kayamanan nila?
Mm. Well, alam mo, when you when you try to think, eh, simple analysis, they just they just want the money of the ang ng bansa natin.
Hmm.
They don't care about the people. Tingnan mo yung nangyayari sa flood control.
Tama.
'Di ba? Sa floods, ano nangyayari sa atin?
Mm. Mm.
'Di ba? Yung health benefits ng mga tao, they don't care.
Hmm, mm.
They just want to get and get. And you know, ang nakaka ang nakakatakot diyan, 'di ba? Pag sobra talagang aapaw.
Mm, mm, mm.
Pag umapaw, may sasabog.
Mm. Yun.
Alam mo 'yun?
<laughs> Yun.
Yun yun, 'di ba? Pag sobra, eh si V P Sara, nanahimik nga eh.
Yun. Pero pero happy ba sila happy ba sila sa sa ka kayamanan nila? Di what kasi you you interact with them very closely.
Hindi sila na Hmm.
Ah, alam mo yung, ah, ah, yung mga kayamanan nila, jewelry, yung mga luxurious cars, supercars. Ah, do you do you really think that that genuine happiness seeing all these things and the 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 wealth that they have accumulated all these years?
I don't think so. I think it's part of insecurity in a way. Kasi like, you have so much money na, di ba?
Mm.
Tapos, kasi ako, like ako, na-experience ko yan eh. Hindi naman ako talaga naging masaya.
Mm.
Alam mo yon?
Mm.
Yung parang, it's, it's like, kino-cover lang nila yung kulang.
Mm.
Kino-cover lang nila yung kakulangan. In their, hinahanap pa nila. Hina, at saka wala silang ano eh, they, they don't have ano eh, a closer relationship sa Panginoon. If you have, ako talaga, I'm not telling everyone na maging holy kayo.
Mm, mm.
I'm just telling you, ako na, naramdaman ko yung, yung pagiging confident ko right now, yung peace sa heart ko, nakuha ko lahat sa Panginoon.
Right. Right. Mm, mm.
And hindi mababa, hindi mababayaran.
Right.
Ibang level yung, yung, yung binibigay niya sa akin, ano, pagmamahal, na hindi kayang mapunuan ng kahit na anong material na bagay.
Right. Right. Mm.
Yun ako ngayon. And yun sila. Kasi if you're really content with your life, hindi ka ganyan eh.
Mm.
<laughs> 'Di ba?
Mm, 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 mm.
Yung siguro, siguro si Martin, meron siyang hinahanap sa sarili niya, yung insecurities niya, doon niya pinupuno. That's the way I see it. Kasi karamihan naman sa karamihan naman mayaman na kilala ko na grabe mamili ng mga gamit, hindi talaga pogi.
<laughs> Buti na lang wala akong pera. Hmm. <laughs> Pambili.
Buti na lang, no? Alam mo, you cannot, E J, you cannot have it all.
Oo. Yes, exactly, ah Eh, wala naman namang ay wala akong magagawa, wala akong pera, pero wala naman akong magawa na pogi ako at wala akong pera.
Di ba? Pwede, hindi ka, hindi pwedeng pogi ka tapos mayaman ka. Bigyan mo na sa kanila yon. <laughs>
So, anyway. <laughs>
Well, but you have a pure heart. You can love, di ba?
Eh, well yes, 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 ah, katulad mo din 'no.
Yun yun. Yun tayo. Yun tayo.
Pero going back to what you were saying kanina, ano ba yung ibig sabihin nung sinabi mo na, ah, hindi mo talaga you were really amazed 'no, as to yung, ah, yung change 'no, ni Martin, yung pinagbago ni Martin Romualdez.
Mm. Yeah.
Bakit ba? Ano ba si Martin prior to this? At, ah, ano ba ano na ba si Martin ngayon sa tingin mo?
Okay.
Ano ba siya ano ba siya noon?
I think he was surrounded with the wrong group of people. That's how I see it. Okay. Kasi dati, ang pagkakilala ko sa kanya, mabait siyang tao.
Mhm. Ma mabait as in ano anong klaseng bait na mahinahon?
Humble. Humble, hindi siya mayabang. Mahinahon.
Mhm, mhm, mhm.
Mahinahon talaga. Mahinahon talaga.
Okey, okey.
Hindi ko talaga, ako, eto sasabihin ko to talaga publicly, eto tayo.
So, tulad din ni B B M, kasi si B B M gano'n din, hindi confrontational ang dalawa, ang magpinsan.
Katulad. Hmm. Yes. Pero si si Martin kasi mas maano siya eh, mabiro. Tas ano siya, very humble.
Oh.
Kasi si B B M, the way ano ko, meron pa rin siyang parang star complex na, oo, ganon.
Oo, oo. Pa parang alta parang alta talaga 'no?
O si Martin, wala siyang ganon, kaya na-shock ako eh.
Yung
Kaya talagang nung nangyayari, talagang na pumitik ako nung nakikita ko yung pinapagawa niya sa QUADCOM kay P R R D.
Mm. Mm, mm.
Kasi, kasi sa akin ganito, sinong presidente sa tanang buhay natin na lumaban against drugs?
Mm.
Kayo ba kaya niyong gawin yan?
Tama. Not just against drugs, ah, mga corrupt politicians, yung oligarchs, ah.
Exactly.
Oo, oo.
Oh, so kayo ba? Kung meron dyan isa sa inyo na kayang gawin yung ginawa ni P R R D, luluhod ako.
Mm. Mm.
Papaalipin ako sa inyo. No joke.
Mm, mm.
Kaya niyong <laughs> yayaman kayo.
Wag naman. Wag naman. Ako na lang alipin ako na lang i ako na lang ialipin mo. <laughs>
Kasi, you know, let's face reality here. Parang ano bang ginawa?
Right, right.
Ano, lahat yan.
<coughs> Oh.
Paduano.
Hmm.
Um, sino yan? Abante. Dan Fernandez.
Hmm.
Anong napatunayan nyo? Anong gauge sa level na lang, one to ten, na na-achieve nyo sa buhay nyo bilang politician compared to P R R D?
Hmm. Hmm.
Para umasta-asta kayo dyan.
Right.
Anong nagawa nyo pa? I'm not, I'm not putting you down, but comparable.
Hmm.
Let's compare na lang. Yun yung akin, di ba?
Mm.
Yun.
Pero
Kasi yung mga salita nyo, yak, yak, yaw, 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 yaw nyo dyan, yak, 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 yun, yung pagyayabang nyo, tapang-tapang nyo.
Yes, yes. Yes.
Let's put that in ano action. What do you mean?
Hmm.
If you're really pro-people, defend the people.
Hmm.
Not the criminals.
Mm, mm.
Yun sa akin.
Mm. Pero pero yun na nga 'no, you you said Martin is was very humble 'no, before, ah, mahinahon, ah, mapagkumbaba, mapag mapagbiro 'no, ah, yun ang sabi mo 'no.
Mm, mm, mm. Mm. Mm.
Ngayon ba ano ano na ba siya ngayon sa tingin mo, Miss Cathy? Ano ano na ba siya ngayon at ano ba talaga ang nag-udyok sa kanya na magbago ng ng kanyang personalidad o ng kanyang motibo 'no, so to speak?
Yeah. Um, ako palagi naman yan eh. People, money change people.
Mm, mm.
Money change people. It change you for a while.
Mm.
Diba? Magiging ano, real talk.
Mm.
It can change you. If you're famous, you have so many material things.
Mm.
And I can see it with my friends. Like, they choose to post themselves traveling, having material, expensive things rather than posting like inspirational, uh, to inspire people.
Hmm. Mm.
Kasi sabi, ini-inspire ko lang naman eh, kasi we can afford it, we have the money. So yung base ng inspira-, yung for you to inspire people is like to post na mayaman ka, na sikat ka, yung ganon.
Mm. Mm.
Ano yun sa akin, napaka-shallow na ng mga ganon na, ano, na thinking.
So, so,
Na maganda ka, di ba? Hindi eh.
so in short, in short, yung yung greed for money ni Martin, no, and his allies, no, is insatiable, cannot be satisfied ba talaga yung greed nila at uh, ganun at ganun ganun na lang isasakripisyo nila buong bansa at yung former president at uh, si V P para lang ma-attain nila yung greed sa money or greed in power na rin para hanggang uh, beyond twenty twenty-eight sila pa rin ang uh, hari-hari dito sa Pilipinas.
Hmm. Hindi yan hindi aabot ng twenty twenty-eight.
<laughs> I hope so.
Hindi, hindi talaga sila aabot.
I, oo, oo, oo.
Sa lahat ng lalabas, kaya nga I'm telling you guys in Congress, stood up kaysa madamay kayo.
Mm. Mm.
I'm telling you, I'm really telling you guys.
Right.
Alam mo yon kasi may sasabog left and right.
Mm, mm. Mm. Mm, mm, mm.
And pag sumabog yon, mahirap madamay.
Wow.
Umiwas na kayo sa bomba.
Mm, mm.
Diba?
Now, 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 uh, i-discuss natin, no? Uh, talagang uh, maugong na yung chismis noon na itong si Martin Romualdez nga ay siyang nag-orchestrate, no, nitong atake doon kay V P Sara at uh, kay uh, P R R D, no, yung impeachment for Inday at uh, yung I C C for uh, P R R D.
Yeah. Yeah.
At uh, ang revelations nga niya, no, uh, eh, si Senator Bato, sinabi niya na itong si Martin Romualdez, si Zaldy Co, along with uh, Sonny Trillanes and yung N I C A chief noon na si General De Leon ay umiikot daw para hikayatin yung mga generals na pumirma ng affidavit para maidiin nga si P R R D doon sa I C C complaint, no? At uh, nung quad hear-, quadcom hearing, uh, nalaman din, no, na itong si uh, Brosas nga ay uh, nakipag-usap sa mga I C C team na nandito na pala uh, sa Pilipinas noon at nagko-coach daw, no, sa mga sa mga nagtatanong doon sa quadcom.
Mm. Mm.
At uh, everything points to Martin Romualdez. Everything, uh, ang lahat ng ito ay papunta talaga ni Martin Romualdez. Gaano ba ka-powerful si Romualdez, si Martin, uh, Miss Cathy, do you think, na ang buong Kongreso, which is about three hundred plus na mga lawmakers, ay talagang mahahawakan niya sa lieg? At uh, parang mga, mga ano na lang, uh, even the, the former communists and the communists dyan sa House na talagang ang sentimento is very anti-Marcos. Gaano ba ka-powerful si Martin Romualdez ngayon for him to do this thing?
I, I don't think he's powerful. Kasi ang powerful and uh, ang pinaka-powerful yung Panginoon eh.
Mm. Tama.
And pag lumatigo na yan, eto na lang ah, perfect example, yung ano, yung twist of ano na, yung sabi ko nga, di ba, parang one time nag-post ako na uh, change of ano yan, parang yung panapanahon lang yan eh.
Mm. Mm.
Nanalo si President Trump.
Mm.
Mm.
Yun. Isa yun.
Okay. Si President Trump, hindi niya gusto ang mga, alam niyo yung story ng mga Marcoses.
Mm. Mm. Mm.
Ngayon, yung fight niya sa drugs and sa criminals, grabe. Ano siya, head on siya now.
Mm.
Di ba nakikita mo sa news sa U S na wala siyang pakialam kahit patayin niya.
Tama. Tama, tama.
Ganun siya, para siyang Duterte.
Mm. Pa-, parang, parang ano, parang nga, parang kinopya niya yung drug war ni P R R D.
So sa tingin, yes.
Oo, oo.
Yes, so ako, alam mo, at saka si Martin kasi I don't think nag-practice siya ng law. Kahit lawyer siya, nag-graduate.
Mm. Mm. Mm.
I don't know ah, pero I think hindi niya talaga, kaya yung parang hindi niya iniisip kasi ang I C C talaga, wala sila dito, hindi, hindi, wala silang right. Kasi P R R D, malakas ang loob niya eh.
Mm.
Kasi kahit, alam mo, there's a lot of lawyers out there this, who is ano, andyan lang.
Mm.
Mm.
Nagka-ano na yan, nag-uusap-usap yan.
Mm.
Kasi, di ba, parang yung dapat yung constitution natin, yung batas natin, dapat pinapatupad natin yan. Mali kasi yung ginagawa nila na, um, ano yun? Nilalaro nila ang batas. Nilalagay nila yung batas sa kanilang palad na wala namang alam.
Tama.
Lalo sa QUADCOM, wal-, mga, hindi mga abogado, walang alam. Kaya nga kung yung, yung nandun si P R R D, kung ganun-ganun na lang nila, ganun-ganun sumagot siya, very confident, kasi alam niya yung batas.
Mm. Tama.
Tama siya eh.
Mm.
Naging prosecutor siya, naging mayor siya, naging presidente siya.
Mm.
Eh kayo, kailan lang ba kayo naging politician? Ano bang experience nyo based sa experience niya?
Tama.
Eh lahat kayo, may mga taga-sulsul lang dyan eh, taga-advice sa inyo.
Hmm.
Eh tsaka kayo scripted, oh, siya wala siyang binabasa.
Right, right, right.
Alam mo yun? So si Martin, I think he's, he's powerful enough.
Pero sa ti go. Hmm, pero oh.
It's all about money. Green power and money lang yan.
Power. Right, right. Pero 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 na na nakita mo ba yung, ah, TikTok ni Attorney Sal Panelo na magsasampa na raw ng libel cases si P R R D against Sonny Trillanes? At nakita mo ba rin yung, uh, girian nila doon na halos, uh, mahampas na ng microphone ni P R R D?
Oo.
At nandun, nandun sa gitna si Leila de Lima.
Alam mo,
What what's your take on the ano? Ano bang, ah, nakita mo doon? Ano bang ano ba ano bang, ah, parang istorya mo doon?
alam mo, kinakahiya siya ng kapwa niya, ano eh, yung mga military, yung ganon, kapulisan, kinakahiya talaga siya.
Sige. Mm.
Parang sabi niya, anong pinagagawa nito? Papansin na to, lahat na lang. Kasi, again, like yung nangyari nga kay Leila de Lima, kung talagang may kaso kayo, ba't di nyo, pina, hindi nyo ginawa? Tama si Jinggoy eh, the time na, eh, di ba powerful ka?
Mm. Tama, tama.
Eh, bakit wala nangyari? This is all, ano, alam mo, sayang nga yung pera ng bayan.
Mm.
Tingnan mo yung ginagawa nila sa Kongreso. Imbis na mag-ayusin na yung mga batas, nag, nagbibida-bidahan sila dyan para maging ano eh, mga judges or lawyers. They're not even lawyers. They don't have the right at all.
Mm.
Kaya nga katangahan na yan. <laughs> Alam mo parang yung sinasayang yung pera ng bayan. Pinapasweldo kayo. Eh, alam naman natin the reason why the more tumatagal, the more maraming nagtatanong, maraming nag-a-attack, mas malaki bayad sa inyo.
Tama, tama.
Diba? Yun.
Tama.